Magandang buhay sa inyo, mga bata. Ako nga pala si Binibining Jamila I. Cabaña, ang magbibigay kaalaman sa inyo patungkol sa pagtataya sa classroom. Ano ang pagtataya sa classroom? Ayon sa kahulugan, ang pagtataya sa classroom ay isang mahalagang proseso na tumutulong sa mga guro at estudyante na maunawaan ang pagkatuto. Narito ang ilang mga pangunahing aspeto. Una, layunin ng pagtataya. Dapat malinaw ang mga layunin ng pagtataya kung ito ay para sa pagsukat ng kaalaman, kasanayan o pag-unlad ng estudyante. Mga uri ng pagtataya. Una, formatibong pagtataya. Ginagawa ito habang nagpapatuloy ang proseso ng pagkatuto upang mabigyan ng feedback ang mga estudyante. Sumatibong pagtataya. Sinasagawa ito sa mga pagtatapos ng isang unit o kurso upang suriin ang kabuuang pagkatuto. Halina't at lakbayan natin ang mga iba't ibang paraan ng pagtataya. Pagsusulit o quiz. Maaaring magsagawa ng maikling pagsusulit sa mga aralin upang suriin ang kaalaman ng mga estudyante. Halimbawa, ano ang pambansang puno ng Pilipinas? A. Nara. B. Mahogany. C. Mangga. D. Balete. Dito sa tanong, alin ba sa mga pagpipilian ang pambansang puno ng Pilipinas? Tanong o reflection paper. Magbigay ng mga tanong na kailangan sagutin ng mga estudyante pagkatapos ng talakayan o aralin upang suriin ang kanilang pag-unawa. Halimbawa, pagsusuri ng sitwasyon. Bumuo ng isang maikling sanaysay na may 101 at 5000 na salita tungkol sa epekto ng pagpuputol ng mga puno sa mga komunidad sa Pilipinas. At isama na rin ang mga posibleng solusyon nito. Pagsasalita sa harap ng klase o oral presentation. Hilingin sa mga estudyante na magbigay ng presentasyon sa isang paksa. Maaaring bigyan sila ng rubric para sa pagtataya.
Peer assessment. Hayaan ang mga estudyante na suriin ang gawain ng kanilang mga kaklase. Ito ay nagtataguyod ng kolaborasyon at mas malalim na pag-unawa sa materyal. Obserbasyon sa klase o class observation. Obserbahan ang pakikilahok at interaksyon ng mga estudyante sa mga aktibidad. Magbigay ng feedback batay sa kanilang pag-uugali o at contribution. Pagbibigay ng feedback. Mahalaga ang pagbibigay ng makabuluhang feedback upang matulungan ang mga estudyante na mapabuti ang kanilang mga kakayanan at malaman ang kanilang mga kahinaan. Pagsasalang-alang sa iba't ibang estilo ng pagkatuto. Dapat isalang-alang ng guro ang iba't ibang estilo at pangangailangan ng mga estudyante sa pagtataya. Tandaan, ang epektibong pagtataya ay nag-aambag sa mas mahusay na karanasan sa pagkatuto at nagbibigay oportunidad para sa pag-unlad ng bawat estudyante. At maraming salamat sa inyong pakikinig at sana ay may natutunan kayo sa araling ito.